Hi! Subscribe ang YouTube channel, JennyLove. Jenny Love ba?
JennyLove Channel.
JennyLove Channel.
Baka mapanood ako ng anak ko ah.
Oh, ano ate? Oh.
Paki-subscribe Solid.
Oh, BBM Sara daw, solid! Yay!
Solid talaga yan.
Hong Kong, BBM! Hong Kong, BBM!
101 tayo, 101. Pwede? Pwede 101? Pwede po ba?
Hindi, one lang ata. One at saka ano.
Yan, pwede yan, 101. O pwede, o pwede. Yan guys.
Pwede.
Doon ba talaga yan nag ano? Oo, lahat doon. Okay, Mini Town.
Ano pala yung dito pa?
Tara, tara.
Kami ng bayanihan.
Ayan, punta kami ng bayanihan. Ayan.
Nakaano po kami.
Ayan. Ayan guys, dito na kami sa ano.
Ay, hindi yan Marcos.
Dito na kami sa ano, sa bayanihan.
Sinusulatan ko lang yan. Walang binigay na Marcos dito.
Ayan.
Walang Marcos na binigay. <laughs> Bakit walang Marcos?
Ayan.
<laughs> Andito kami.
Dito kami sa bayanihan guys. Ayan, mag-start na kami ng pila dito.
Sorry?
Sorry.
Yahoo! Woohoo!
Ang selfie stick ko, oy, nasira.
Sara Duterte! BBM!
OFW ka ba? Ay, OFW family.
Oh, OFW Party List. Oh.
Ay, OFW party list.
Party List ko po, Party List!
Ayan. Ito yung party list namin.
Party List! Binigay namin sa pamilya namin to! Para sa amin lahat!
Yes, hindi lang pang OFW, pang family din.
Oo.
Yes. Ayan. Shout out, guys, shout out. Wala na kasing t-shirt.
Walang libreng ticket. Tara, tara.
Yes. Wala libre t-shirt?
Hanap kami ng
Tapos na mahalaga ang libre na. Hindi na kayo makakaboto.
Okay lang.
Oo, okay lang. Gala-gala na kami. Dito na ba?
Wala na?
Wala na.
Punong-puno po ngayon. Para ngayon lang boboto yung mga tao lahat. Wala nang balak next week eh.
Di, sobrang excited, sir. Excited kami, sir. Sir, pang-off din namin.
Naintindihan ko. Naintindihan ko. Very proud of
May pandemic kasi, kaya
Sir, hindi na kasi kami.
yung police, may pandemic, di ba? Yung police sabi nila kailangan safety muna natin, safety muna natin.
Kaya limitado. Okay po.
Araw-araw bukas tayo 30 days. Mula ngayon hanggang May 9. Araw-araw. Kahit bakasyon, bukas tayo.
Ilang kahit na tayo, kaya hindi natakadlupog amo.
Layo-layo ko. Sinuan pa ako.
Ganun ka?
Kailangan ko nang pumunta.
Maunsan nga ako. Kailangan ko bumoto kasi ngayon ang yung off ko.
Isko! Isko! Isko!
BBM! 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 Isko daw. Mag-isko. Mag-BBM ako.
Ano talaga siya?
Unsa kani BBM gani?
OFW.
Di unsa
Ay.
BBM po tayo!
BBM! Shout out!
Bawal, bawal ah. Oh, ito, bawal, bawal. Hindi bawal. Ayan, oh. Hindi, picture pa. Tara, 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 tara.
Basta BBM Sara. Tapos. Grabing tao guys. Oh, parang ngayon lang sila buboto.
Para hindi siya mag-iisip. May kuta na daw talaga.
Ha?
May kuta daw. Para.
Dali, dali, dali. Oh, sige, sige.
BBM Sara Duterte.
<laughs>
Bahala di ko kasunod dito basta kay nakajacket ko.
Guys, naabutan kami ng cut-off. Balik daw mamaya hapon.
Wala na siguro yung hapon ay.
Sige lang, maghintay lang kami dito, guys.
Na basta kay anak ko. Ay ana di ay, ana di ay. Ay ana di ay. Sara Bongbong Marcos. Kuya oy. Lang po, o Marcos.
Nagrally mag-isa, guys. Nagrally.
BBM. Bawal ba yung magsama?
Kasama yung mga istorya.
Kahit na mahaba sana ang pila, pinapasok sana kami para kahit hanggang 5 o'clock, kahit sakit yung paa sa kakatayo, basta kayo nakapila.
<laughs>
Kahit hindi makapasok hanggang 5, uwi kami ng bahay! Di kahit kinat out kami.
Solid BBM.
Nainis. Lagot din ko. Naglagot din ko. Grabe, grabe.
Saba kay sila, oh. Saba kay sila, oh. Saba.
No, ang first day ng good, kaya.
Guys, first day pa ngayon, pero grabe ang botante. Ang dami. Yan. OFW.
Yung mga lini.
Yan.
Hindi pa punitan ang tanil.
Punito lang na nila ang ilang placard nila nga gipanglabay nga luy. <laughs> Wala, naluoy sila.
Guys, grabe ang supporter ni BBM. Grabe talaga. Ang dami.
BBM nga dito.
Pero alam mo, ang BBM dito, wala masyadong ano, yung placard, Tawag na, wala masyado.
Wala.
Ang marami ang
Maraming binibigay na lini dito, lini ang binibigay nila kaya hindi kasi marami.
Pero Mostly sa BBM, tahimik lang.
BBM.
Wala masyadong mga bigay-bigay, wala, wala. Naabutan kami ng cut-off. Yan. Abangan mamaya. Bye-bye. Ang haba ng pila. Grabe ang pila, guys. Ah! Haba ng pila. First day of botohan, ang haba ng pila. Ayan guys, maghintay kami mga ano, babalik kami ng pila mamaya. Ang daming tao. First day ngayon, daming ano. BBM Sara!
Hey, BBM Sara Duterte. Eh, mention be. Diri, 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 diri. Diri, kina diri ako kan. Dunga dato sa imo. Bongbong Sara, number 7. Vice President Sara Duterte, number 4. Number 4. Senator Win Gatchalian, number 30. Mark ng Win ka sa Senado. Win ka sa Senado. Win Gatchalian. Mark ng Bayan sa Senado, Manny Villar.
Wow.
Galing at Talino, Gilbert Gibo Teodoro.
Oh, straight yan guys.
District tayo sa Senado, Herbert Bautista. Harry Roque, number 54. Anak ng masa, Jinggoy Estrada. Lodi ng lahat, Loren Legarda. Tunay na pagbabago, pamilyang bago na hindi bobo.
Guys, may Listahan talaga ma. May listahan.
Larry Gadon. Utol mo sa Senado, Ruben
Padilla.
Trabahador sa Senado, Migz Zubiri. Hindi sikat pero maglilingkod ng tapat. Dante Marcoleta.
Oh.
Number 11. Ay, number 43. 33. Gringo.
Gringo Honasan. Yan guys, Yan.
Oh, straight yan.
Yan ang ano, nakalista, Nakalista.
Straight yan ng team.
O baka naman.
Uniteam. Team ng Uniteam yan.
Baka naman. Yan guys, hanggang dito na lang. Abangan natin sa susunod na magboto na talaga kami. Ayan, bye-bye. Thank you for watching and don't forget to subscribe and click the notification bell, JennyLove Channel and
Bingabs.
Bingabs. Ayan. Hanggang sa ulitin. Bye-bye. Again, Bongbong Marcos and Sara Duterte. Check, check, check. Bye-bye.
Trace in the dark, losing myself in the endless memories.